Ito ang bagong standard map ng China. Ang bagong mapa na ito ay nagdulot ng higit pang geopolitical tension sa ibang mga bansa. Ngunit bakit? Kung titingnan mo ito, parang normal lang naman, di ba? Ngunit, maniwala ka sa akin, ang bagong standard map na ito ng China ay maaaring maging sanhi ng digmaan kung patuloy na ipipilit ng China ang ideya na ang mapa na ito ay ang kanilang standard map. Maligayang pagbabalik sa ating channel, katropa. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang kontrobersyal na bagong standard map ng China at kung bakit kinasusuklaman ito ng mundo. Kung ilalagay mo ang bagong standard map ng China sa tabi ng kanilang lumang mapa, parang wala namang masyadong pagbabago, di ba? So, bakit maraming mga bansa ang galit tungkol dito?
The Philippines rejects China's twenty twenty-three edition of its standard map.
China's new map, which was published on Monday, it resulted in strong objections from India.
India, the Philippines, Malaysia, Vietnam and Taiwan to lodge protests against China.
Well, tingnan mo ng mabuti. Ang mapa ng China ay talagang nag-expand. Kinuha ang ilang mga teritoryo na hindi naman nila pag-aari. Tatalakayin natin sa video na ito ang bawat teritoryo na nakompromiso sa bagong standard map ng China at kung anong mga bansa ang tumutol sa mapa na ito. Unahin natin ang mga alitan sa South China Sea. Natalakay na natin sa hiwalay na video ang tungkol sa nine dash line ng China, kung saan ipinaliwanag natin ng husto ang bagay na ito. So, sa palagay ko ay dapat panoorin mo rin iyon upang maunawaan ng mas malalim ang mga pagtatalo sa South China Sea. Anyway, ang bagong standard map ng China na inilathala noong August twenty twenty-three ay nakatanggap ng maraming backlashes mula sa kanilang mga kalapit na bansa. At dito, sa South China Sea, ang bagong standard map ng China ay nagdulot ng higit pang mga tensyon. Let me explain. Bago ang mapa na ito, ang mapa ng China ay mayroon ng tinatawag na nine dash line, at ayon sa pananaw ng China, ang mga dash line na ito ay kumakatawan sa hanay ng mga teritoryong nasasakupan nila. So, ibig sabihin, bago pa man mailathala ang bagong standard map ng China, ang mga bansa tulad ng Pilipinas, Vietnam, Indonesia, Malaysia at Brunei ay kumukontra na sa lumang mapa ng China. Nang lumabas ang bagong standard map ng China, lalo pang tumindi ang mga alitan sa teritoryo. Dahil sa mapa na ito, nagdagdag ang China ng isa pang dash line, kaya ito na ngayon ang tenth dash line ng China. Ang ginawa ng China ay naglagay sila ng bagong dash line sa tabi ng Taiwan, na nagbibigay ng impresyon sa mundo na ang Taiwan ay talagang pag-aari nila, na alam naman nating hindi. Iyon ay sa dagat pa lang. Paano naman ang tungkol sa mga border disputes na na-trigger ng bagong standard map ng China?
Alam naman natin na ang China at India ay mayroon ng alitan sa teritoryo bago pa man ang twenty twenty-three. Ngunit ang nagpalala pa nito ay nang ilathala ng China ang kanilang bagong mapa. Para na ring sinabi ng China na wala kaming pakialam. Ibig kong sabihin, mayroon na silang mga hindi pagkakaunawaan sa hangganan at teritoryo sa India, pero gumawa pa rin sila ng bagong standard map na nag-aangkin sa mga teritoryong iyon. So, nangangahulugan ito na wala talagang pakialam ang China. Iyon ang dahilan kung bakit lalong nagalit ang India matapos makita ang bagong standard map ng China. Tulad ng nakikita mo, sinadya ng China na isama ang mga Indian state ng Arunachal Pradesh at Aksai Chin sa loob ng kanilang teritoryo. Ang Arunachal Pradesh at Aksai Chin ay parehong matatagpuan sa hangganan ng China at India, at tulad ng karamihan sa kanilang hangganan, ang dalawang higanteng bansang ito ay parehong inaangkin ang mga teritoryong ito. Sa madaling salita, mayroon pa ring patuloy na pagtatalo sa partikular na lokasyong ito, ngunit naglabas pa rin ang China ng bagong mapa na nagpapakita na ang Arunachal Pradesh at Aksai Chin ay bahagi ng kanilang lupain. So, as expected, nireject ito ng India. Ang Vietnam, Pilipinas at Malaysia, ang tatlong bansang ito ay may magkakaparehong issue sa bagong standard map ng China. Nabanggit natin kanina ang tenth dash line na makikita mo sa bagong mapa ng China. Sa totoo lang, nangyayari na ang mga alitan sa pagitan ng mga bansang ito bago pa man mailabas ang bagong mapa ng China. Dahil muli, inaangkin ng China ang mga bahagi ng exclusive economic zone ng mga bansang ito sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang imaginary line, ang nine dash line, na ngayon ay tenth dash line.
China's nine-dash line is not valid for resolving claims over disputed territories.
Marcos stresses that China's ten dash line claim is not recognized by any country.
Ngayon, ang pinakamalaking tanong ay, saan nakuha ng China ang nine at ten dash line na ito? Ito ba ay isang bagay na kailangang igalang o kilalanin ng mundo? Legitimate claim ba ito? Well, ang maikling sagot ay, obviously hindi. Ang mahabang sagot, mapapanood mo ito sa ating hiwalay na video tungkol sa nine dash line ng China. Anyway, habang walang claim ang Indonesia sa Spratly at Paracel Islands, tinututulan nito ang pagsasama ng mga bahagi ng Natuna Sea sa loob ng nine dash line ng China sapagkat nag-o-overlap ito sa exclusive economic zone ng Indonesia sa paligid ng Natuna Islands. Okay, nine dash line na naman. I guess, gustong-gusto talaga ng China ang pagkakaroon ng territorial disputes. Ganon din sa Brunei, nag-o-overlap din sa kanilang exclusive economic zone ang nine dash line ng China. Bagamat ang Brunei ay talagang isang silent claimant sa South China Sea, may karapatan din sila sa ilang bahagi ng Spratly Islands kung ibabase natin ito sa UNCLOS E E Z rules, dahil tulad ng nakikita mo, ang Brunei ay napakalapit din sa grupong ito ng mga isla. Sa one hundred sixty-one kilometers na baybayin sa South China Sea, ang two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Brunei ay nag-o-overlap sa makasaysayang nine dash line ng China.
So, kahit ang maliit na bansang ito ay may alitan din sa China, ngunit tulad ng kanilang mga kalapit na bansa, hindi rin nila mapigilan ang China sa pagtatayo ng mga artificial island sa bahaging ito ng dagat. Ngayon, ang Taiwan, nabanggit na natin ito kanina, ngunit nais kong bigyang diin na ang pinakamalaki at pinakahalatang karagdagan sa bagong standard map ng China ay isa pang dash line na inilagay nila sa tabi mismo ng Taiwan. As you know, ang bawat dash line ay kumakatawan sa hanay ng teritoryo ng China, tama ba? Well, at least sa pananaw ng China. So, sa pamamagitan ng paglalagay ng isa pang dash line sa tabi ng Taiwan, maipapakita ng China sa mundo na ang Taiwan ay kanilang lupain. Siyempre, tinutulan ng Taiwan ang bagay na ito at matindi ang kanilang paninindigan sa pahayag na ang Taiwan ay talagang hindi bahagi ng People's Republic of China. Ang bagong standard map ng China ay nakatanggap ng puot, hindi lamang mula sa mga bansang may kasalukuyang territorial disputes sa kanila, maging ang United States ay nireject ang kanilang bagong inilabas na mapa. Sinabi nila na nire-reject nila ang mga maritime claims na labag sa batas at malinaw na ang tinutukoy nila ay ang mga claims ng China sa South China Sea. Pinaalalahanan naman ng Russia ang mundo na hindi babaguhin ng new standard map ng China ang sitwasyon sa lupa. Ibig sabihin nito, wala silang pakialam sa bagong mapa at hindi nila babaguhin ang kanilang magandang relasyon sa India. Nagprotesta din ang Japan laban sa bagong mapa ng China, lalo na't mayroon din silang alitan sa Senkaku Islands. Anyway, ang lahat ng dispute na nabanggit natin ay hindi ang tanging territorial disputes na mayroon ng China. Ngayon, sa palagay ko ay nauunawaan mo na. Maraming mga bansa ang napupuot sa katotohanan na may lakas ng loob ang China na ilabas pa ang kanilang tinatawag na New Standard Map kahit marami pa silang alitan sa maraming bansa. Ipinapakita lang nito na ayaw man lang igalang ng China ang mga claim ng ibang bansa. At sa tingin ko, ang bagong standard map ng China ay isang senyales na hinding-hindi isusuko ng China ang mga claim nito sa mga pinagtatalunang lupain at dagat. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang pinakamabuting gawin ng mga nabanggit na bansa para maipaglaban ang kani-kanilang teritoryo laban sa China? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below.
Why did Michael Jackson suddenly pass away? Let's take a look at what happened that night. On June twenty-fourth, two thousand nine, Jackson was rehearsing for his upcoming concert. After finishing rehearsal at midnight, he returned to his bedroom to rest.
However, due to severe insomnia, he couldn't fall asleep. So Jackson called his personal doctor for sedatives, but they had no effect. The doctor then administered lorazepam and midazolam at two A M, three A M, five A M, and seven A M. These are anti-anxiety medications with sedative effects, but Jackson's insomnia was so severe that these drugs didn't work. By ten forty A M, Jackson was still unable to sleep. He then requested the doctor to give him propofol, a fast-acting anesthetic administered intravenously. After the injection, Jackson quickly fell asleep and the doctor went to the bathroom. When the doctor returned, he found Jackson's breathing was very weak and started to panic. He administered flumazenil to counteract the sedative effects of the anesthetic and began performing C P R on the bed, but it had no effect. The doctor then made several phone calls starting at eleven eighteen A M, lasting over forty minutes in total. At twelve twenty-two P M, the security guard called nine one one. The guard moved Jackson from the bed to the floor and continued performing C P R. Around twelve thirty P M, emergency personnel arrived on the scene. They moved Jackson downstairs and rushed him to the hospital. Despite all efforts to revive him, the doctors pronounced Jackson dead at two thirty P M
May mga tao sa buhay ko na hinayaan ko lang i-take advantage yung pagiging mabuti kong tao. Siguro iniisip nila na uto-uto ako, na ang dali kong mabola, that it's so easy for them to manipulate me just because I cared for them, just because I love them. The amount of disrespect is so overwhelming. Siguro iniisip nila na wala akong pakialam. But deep down, deep inside me, sobrang pinipigilan ko lang yung sarili ko kasi ayoko ng gulo.
Sa lahat po ng tumulong, malaking bagay po, malaking tulong po. Maraming maraming salamat.
Eh, maraming salamat po, Sir Jomel Malot. Ah, sana, ito lang masasabi ko, Sir Jomel. Kung sakaling kulang pa po yung maibigay po namin, di bali next time meron pa naman kung sakali. And huwag ka mag-alala, isasama po namin kayo sa aming mga prayers. Okay? Maraming salamat po.
Oh, liliko ka, di ba? Sumignal ka. Wiper yan! Puta! Pababa!
Ah, okay.
Dito! Putang ina! Pumreno ka! Sira ulo ka, kaliwa yung... Yung ka, ano mo, signal mo sa kanan kaliliko. Oh, dito na.
Okay na.
Oh. Ay, i-park mo, tanga! I-park mo!